Kung kanina, bad news sa lahat ng mga motorista dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Eto, bad news naman sa mga pasahero dahil dagdag 2 pisong pasahe naman ang iginigiit ng mga jeepney drivers. Humirit ang iba't ibang jeepney group sa Land Transportation Franchising Regulatory Board o LTFRB ng 2 pisong taas pasahe sa mga pampasaherong jeep nationwide. Isinumite ng mga leader ng iba't ibang jeepney group ang kanilang kahilingan kay LTFRB Chairman Attorney Teofilo Guadiz na dagdag ng 2 piso ang singil sa pasahe sa unang 4 na kilometro sa mga pampasaherong jeepney na sakaling maaprobahan ay magiging 14 na ang minimum na pamasahe mula sa kasalukuyang 12 pesos. Sinabi ng isang leader ng jeepney group na hindi nila kayang pasanin pa sa hanay ng transportasyon ang magkakasunod na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo sa bansa kaya dapat nang maitaas ang pasahe sa jeep. Anila, dapat ipatupad ng LTFRB ang Memo Circular Number 2019-035 na tumutukoy sa fare adjustment formula kapag malaki na ang itinaas ng presyo ng produktong petrolyo. Ayon pa sa grupo, hindi sasapat ang planong fuel subsidy para maibsan ang hirap ng mga tsuper sa pamamasada. Kasunod nito ay humingi naman ng pangunawa sa mga pasahero ang grupo dahil sa hirit na taas pasahe. Hindi naman pabor ang ilang pasahero sa muling inihirit na taas pasahe ng ilang transportation group sa pampasaherong jeepney. Kasunod yan sa pahayag ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na pag-aaralan nito ang hirit na 2 pisong dagdag pasahe ng mga public utility jeepney o PUG sa unang 4 na kilometro.
Sa hirap po ng pasada ngayon, kung tayo magtataas ng pasahe, eh yung pong mahihirap ng mga estudyante, hindi kakayanin.
So kayo, hindi kayo pabor na itaas yung Bakit po?
Hindi po ako pabor. Eh, gawa nga po, nararamdaman ko doon sa mga anak kong huling pinag-aral at saka mga apo ko.
So kayo
Hindi rin po. Kasi nga po, ang taas na nga po ng mga bilihin, ang taas na rin po ng mga gastusin, tas dadagdag pa po yung pamasahe. Lalo na po yung mga estudyante po na pumapasok pa po na malayo pa po yung mga bahay.
Ayon naman kay Marco Ramos na isang estudyante rin, nasang-ayon naman siya na itaas ang pamasahe dahil nga sa sobrang taas din ng presyo ng diesel ngayon at iniisip niya rin yung kapakanan ng mga jeepney drivers.
Siguro po pwede akong sumalungat sa kanila kasi para sa akin po, para kay tatay din kasi hindi lang naman po kami nahihirapan. Kumbaga, kami po mas kaya naming i-handle yung taas presyo ng pamasahe kung sa ₱2. Pero po si tatay na araw-araw bumabiyahe saka po ibang mga tsuper ng jeep, sila po yung mas maapektuhan kasi mataas na rin po yung krudo na ngayon.
Una nang sinabi ni Land Transportation Franchising Regulatory Board LTFRB Chairperson Attorney Teofilo Guadiz III na kinikilala ng ahensya ang karapatan ng mga operators at tsuper na nais maghain ng panukala hinggil sa dagdag singil sa pamasahe, pero may factor pa rin anyang dapat ikonsidera ukol sa nasabing hirit na taas pasahe ng mga tsuper. Magsasagawa rin daw sila ng mga pulong sa susunod na linggo at tatalakayin ang nasabing hirit na taas pasahe. Samantala, patong-patong na petisyon para sa taas pasahe ang pinag-aaralan ngayon ng Land Transportation Franchising Regulatory Board o LTFRB na epekto ng walang tigil na taas presyo sa mga produktong petrolyo. Iniulat ni LTFRB Assistant Secretary Teofilo Guadiz na bukod sa hirit na pasahe sa jeep ay inihirit na rin ng mga city at provincial bus at mga taxi. Sinabi ni Guadiz na nagsabi na sa kanila ang mga bus operators na sila ay maghahain ng fare hikes petisyon sa susunod na Martes, Agosto 29. Ang mga taxi naman ay gusto na rin itaas sa 70 pesos ang flag down rate mula sa 40 pesos na flag down rate nito. Samantala, kahapon Martes, Agosto 29 ay nagpupulong na ang LTFRB kaugnay sa hirit na isang na pisong provision increase sa jeep ng Pasang Mazda, Altodap at Acto. Kasama rin sa pupulungin ang LTOP, PGDAB at Piston at Stop and Go Coalition para sa 2 pisong taas pasahe. Magkakaroon naman ng hiwalay na pagdinig sa pagdarating na Setyembre 15 para naman sa hirit na 5 piso taas pasahe. Aminado ang LTFRB na posibleng matatagalan pang aaprobahan ang hirit sa taas pasahe ng mga jeepney groups dahil magkaiba ang gustong taas pasahe. Mahaba niya ang igugugol nila sa pag-aaral at sa oras na makapagdesisyon ang board, ikukonsulta pa nito sa NEDA bago makapaglabas ng desisyon. Punto ni Guadiz, kailangan itong balansihin na hindi maapektuhan ang mga pasahero na posibleng magdulot din ng pagtaas ng inflation rate sa bansa. At yan ang ating update kasama si Angel Mar Bumalag at si Toman Sanal, Smile Sopetran III, para sa Balitang Unang Sigaw.